Alam ba ninyong hindi maiintindihan kagad ng bata ang words na "I'm sorry"? Kaya kung automatic sa ating sabihan ng bata ng mag-sorry ka o kaya bad yan, pag nakakasakit sila ng iba, these are just empty words. Kung hindi muna natin paiintindihin sa kanila ang paghingi ng tawad. Why doesn't it work when we force a child to just say sorry? Ang mga bata, especially ang mga preschoolers, hindi pa nila naiintindihan fully ang konsepto ng empathy. Ito yung pagkikilala sa nararamdaman ng iba. Kapag pinilit lang natin silang magsabi ng "I'm sorry," kadalasan ginagawa lang nila ito just to please you or para hindi sila mapagalitan. Pero ang tunay na sorry ay hindi lang sa salita. Ito ay may kasamang damdamin at aksyon. Gusto nating maramdaman ng ating anak kung ano ang nararamdaman ng iba at kung paano nila maitama ang nagawa nila. So ano ang pwede nating gawin kung nasaktan nila ang kanilang kapatid, kaibigan, kalaro, kayo, kahit sadya niya kayong tinulak o saktan? Number one, name the feeling and acknowledge the victim first. Kapag may mga sakitang nangyayari sa magkakalaro o magkakapatid, usually ang una nating binibigyan ng atensyon ay yung aggressor or yung anak ninyong nakasakit. Subukan po natin munang puntahan yung nasaktan. Tanungin natin yung nasaktan kung okay ba sila at kung ano ang maitutulong ninyo. When attention is given to the victim, this shows your child the consequences of their actions, how to pacify someone when they're hurt, and how to truly apologize. Tulungan natin silang pangalanan ng emosyon, kagaya ng kapag naririnig nila ang salitang nasaktan ka ba? Nalulungkot ka bang tinulak ka? Nagalit ka ba? Mas naiintindihan nila ang epekto ng kanilang ginawa. Number two, explain why it's wrong. Hindi sapat na sabihin na, bad yan, masama yung ginawa mo. Kailangan nating ipaliwanag kung bakit. Halimbawa, pwede niyong sabihin sa inyong anak, kapag tinulak mo siya, masasaktan siya, hindi na siya makakapaglaro. Ganito natututunan ng inyong anak kung bakit mali ang aksyon niya. Hindi lang dahil sinabi natin. Number three, model the apology. Pwede mong sabihin, kung ako nakatama kay kuya, ang sasabihin ko sa kanya, sorry kuya, nasaktan kita. Ginagabayan natin sila kung paano magsabi ng sorry by teaching the script and teaching it with sincerity. Children learn more from modeling than from words. Number four, encourage a repair action. Hindi lang dapat sa salita, kundi aksyon ang pagsasabi ng sorry. Halimbawa, kung may masaktan siya, pwede natin sabihin, pwede mo ba siyang bigyan ng yelo dun sa natamaan mo? Or, pwede mo bang ibalik yung laruan niya? You are teaching your child to make amends. Natututo silang hindi lang humingi ng tawad, kundi gumawa ng paraan para makabawi. Number five, praise the effort. Kapag nagawa na nila, Kahit medyo awkward, purihin natin sila. "Thank you, anak, nakita kong tinulungan mo si kuya." Kapag pinupuri natin ang effort nila, mas na-encourage silang gawin ito ulit. Pero Teacher Tina, ang haba naman ng prosesong yan. Opo, pero ito po ang proseso para totoo nilang maintindihan ang paghingi ng tawad. Huwag tayong nagmamadali sa sorry. Mas importanteng maturuan natin silang umintindi at umunawa. Kasi kapag tunay na nilang naiintindihan ang sorry, hindi lang nila ito sasabihin, matututo rin silang maging empathetic o may pang-uunawa sa nararamdaman ng iba. Follow for more parenting tips.